Hala!
Huwag mo naman ako basahin, Glad. Hala ka.
Hala, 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 yung bangka!
Palitan mo na
Hindi, ayan. Yung tali akin na.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Aray ko! Diyos ko!
Hoy, ba? Ano si Carol? Alis.
May sagwan. Bakit ba naman ginawa niyo?
Ay! Shucks, ang dumi.
Tumagilid kasi kami dalawa.
Nagpagod ako.
Bumalik.
Basa ako.
Pucha.
Putya. <laughs>
Teka lang, kunin niyo lang ito muna.
Ay, ang isa.
Tumagilid.
Akin.
Kunin niyo muna to. Teka lang ah.
Naiipit siya, hindi ko makuha.
Hindi ka, huwag mo itutulak. Teka lang.
<laughs>
Nababasa na ako, lad.
Ay, yung life jacket.
Yung aking isko.
Ah. Dahil umalis ka dyan, dahil shit, ang putik. Hindi ako makataas.
Doon, doon, doon ka pumunta.
Ang bigat ng, ng aking damit.
<laughs> Hubarin mo na lang yung, yung ano mo.
Shit! Mad, mad!
Hila.
Aw, aw.
Oh, sorry.
Ang bigat naman nito.
Teka lang, ano na natin ng tubig.
Baka pumasok yung tubig dito sa ano.
Sa loob.
Ayan!
Wuha. Ang saya. Akala ko ako lang ha.
Wala ko.
Ako lang ha. <laughs> Ako lang ha.
Sabi ko lang, aba, tataob tayo eh. Bakit ba? Ano kasi ginawa niyo?
Wala yung chinilas ko!
Wala. Ipadal mo na lang mamaya. Yung tsinelas. Ay!
Asan chinilas mo?
Ayan o, ayan o. Ayan.
<laughs> Kung nag-beach na lang tayo. Oh.
Wow.
Diba?
Pwede ka nang umihi dahil. Basa naman ang pantalon mo. Ano ba? Lapit! Tangina!
<laughs> Kunin ko, kunin ko.
Ako kaya.
Sarap paligo ah.
Pero ang dumi.
Hindi malamig yung tubig?
Buti umaandar pa yung ano ko. Buti nga malamig.
Yung sa bote yung cam na nalagay mo.
Mabuti yung nalapag ko doon. Tinakbo ni Wayne yung cam.
Putragis.
<laughs>
Paano ko kukunin yon?
Mag, pag nagsagwan tayo mamaya ulit.
Ayun, magsasagwa na si tita oh. Shit! Nakaligo tuloy.
Ay, sandali yung paa ko!
Teka lang.
Yung paa ko! <laughs> Sandali mo naman ako.
Kunin mo!
<laughs>